Nagsimula ng gumiling ang kamera kina Alden Richards at Kathryn Bernardo para sa much-awaited reunion movie nila na Hello Love Again na kasalukuyang sinushoot sa Calgary, Canada. Sa videos, makikitang dinudumog sila ng mga panay, kaya todo ang alalay ng aktor sa aktres. Kaya tuloy ang kathden fans ay kilig na kilig sa tinatawag nilang paayuda mula sa kanilang mga idolo.
Oo, yun.
Grabe, di ba?
Oo.
Gumiling na ang kamera, ha?
Sayang wala yung correct.
Hindi gumulong, ha?
Sayang wala yung ano, yung latest video, ha, di ba?
Ay, oo, yung pinagkakaguluhan, di ba?
<laughs> Yung pinakita ko sa'yo. Oo.
Oo.
Ayan.
Totoo ba na ano, yung shooting eh nauudlot dahil sa mga tao, sa mga
Oo.
Yes, oo, pinakita ko sa inyo na uudlot po daw talaga dahil sa dami ng mga fans na gustong magpa-picture na nakikiusap yung production na pwede po tayong magpa-picture pero sana po wag pong
fans? Hmm. Wow. Mm.
Thing.
isa-isa dahil sa sobrang dami, maaantala,
Mm.
Matatagalan, no?
Mm.
matatagalan ng kanilang ano, ang kanilang shooting.
Shoot.
Lalo na that day na isa lang ang kukunin sa labas, puro indoor sila. So naaawa yung production dun sa mga taong naghihintay sa labas.
Ah.
So sabi ni Direk Cathy Garcia Molina, gawin natin ito by group.
Mm.
So
Mm.
Ah.
hindi na isa-isa para lang ma-accommodate
Sabay-sabay.
Ah, sa dami kasi 'no?
lahat. Eh sa dami naman kasi ng nagpapapicture, ay wag naman isang grupo lang para na kayong langgam sa picture niyan.
Mm.
Oo.
Nagbiro si Direk Cathy Garcia Molina ng ganyan.
Molina.
So dalawang grupo na lang. So kung makikita nyo na nagpapapicture sila na group by group, ay para lang po ma-accommodate lahat.
Mm.
At nakakatuwa talaga si Kathryn at saka si Alden, no?
Very accommodating.
Talagang very accommodating kahit
Mm.
In fairness.
madikit-dikit sila dun sa mga fans na nandoon.
At wala silang takip sa mukha.
Wala silang takip sa mukha.
Ay, oo, di ba? Pero yung nakakatuwa, alam naman natin na kung hindi sa mga fans, eh,
Oo. Oo.
Mm.
hindi talaga sisikat. At sinong tatangkilik sa mga artista o sa mga singer, sino bibili ng kanilang mga album nung meron pang
Manonood ng
May
physical
sine,
binuhat pang baby, di ba?
album, ha?
Parang may binuhat pang baby si
Ah, si Kathryn.
Sikat,
Kathryn, di
Ah.
mm.
ba?
Actually, in fairness, ha, isa talaga sa pinaka-approachable at very accommodating si Kathryn.
Tsaka ngiting-ngiti talaga siya, di ba? Oo.
At saka si
Oo.
In fairness sa kanya.
Alden, in fairness.
Siya si Alden, oo, naalala ko, nasa Malolos.
Oo.
Mm.
Tinawag niya na naman, ayun na naman tayo, di ba?
Oo. Yung pinakita nating video, that was Hello Love, Goodbye
Oo.
Again, shooting.
Mm.
dati, shooting dati.
Ah.
Pero yung binabanggit ko po, ito yung updated na mapapanood niyo po ito sa mga social media ha, na may mga nag-a-upload po na kung papaano pinagkakaguluhan itong si Alden at saka si Kathryn Bernardo sa
Mm.
So, at least, di ba, yung mga taga-Canada na talagang nakita na nila ng personal yung kanilang mga idol.
Canada, di ba?
Ang daming kathden doon eh. At
Oo.
Mm.
saka, yung dumating pa lang sila sa Canada, may mga streamer na, mga banner, di ba nagulat nga, nauna si Kathryn eh, nagulat.
Correct. At ngayon pa lang, oo, at ngayon pa lang nga, sinushoot pa lang ang pelikula, pero marami nang nag-aabang nito sa mga
Oo. Correct.
Correct.
sinehan.
At may invitation na
Part 2, ah.
Grabe.
tayo ha, may invitation na ako.
Oo.
Sabi ko, isama mo rin yung aking dalawang kasama sa Marisol Academy.
Mm. Yes.
Wow, meron ng ano, black screening, di ba?
Diba? Oo, black screening, hindi pa tapos ang pelikula, diba?
Hello, Love Again.
At saka sa Tonight, Marisol Academy
Yes.
Yes, Marisol Academy.
Tonight.